Good morning! AGB of Sulop to. AGB of Sulop Vlog. Baka makadaan kayo sa content ko. Paki-like, subscribe, at saka pakipindot na rin sa bell button para updated kayo sa mga content ko. Ito ibahagi ko sa inyo ngayon is ito. Tanggalin ko muna ito iba. Ito muna unahin ko pag-explain. Ayan. Itong mutya ng marang. Yan, marang yan. Ano to? Napakaganda itong mutya. Maganda to. Dahil kung may negosyo ka o anumang hanap buhay mo, talagang hindi ka maghihirap dahil ito ang magbigay sa iyo ng swerte. Itong buto ng marang na naging bato. Yan. Marang yan, marang. Naging bato na yan. Yan. Ito. Kahit dikdikin pa yan. Oh. Tunog lang, no? Naging bato na. Makukuha mo yan sa ano, sa pagkain mo ng marang. Pag may makita ka doon na ano, yung tawag nitong bato na, naging bato, bigay sa iyo yan. Marang yan, buto ng marang. Kaya huwag mong itapon, tabi mo siya dahil napakaganda yan. Pangpaswerte, panghalina, maraming customer ka pag may ganyan ka. Maraming bibili sa'yo. Tsaka malayo ka rin sa ano, masama dahil proteksyon na rin yan. Itong buto ng marang na naging bato. Ayan, background ko sa likod, oh. AGB of Sulop Vlog. Ayan, may background pa yan. Sinulat ko lang. Ayan. Ito yung buto ng marang na naging bato. Pangpaswerte, panghalina, at proteksyon na rin sa sarili mo. Hindi ka matatabla ng ano niyan. Bala. Ayan, mga ganyan. Iwas ka sa mga kapahamakan. Side niyan is maraming customer ka. Bango yung marang. Parang ano din, langka, di ba? Ganyan. Pero ito is buto ng marang na naging bato. Ang susunod naman is ito.
Yan, nakita yan. Nakita na ba kayo ng ganito? Ito. Ano yan? Mutya ng puso ng saging. Ito, buto ng marang. Tsaka yung isa na ibahagi ko sa inyo, yung pinakalas, ito. Matinding ano yan, gamit. Explain ko sa inyo ngayon anong gamit yan. Ito muna, itong pangalawa is mutya ng puso saging. Yan. Naging bato na rin yan, no? Dikin mo pa yan, ganon din. Bato. Puso saging yan. Naging bato. Makikita mo yan sa, makukuha mo yan sa ano, galing sa puso saging. Yung puso saging, mayroon doon sa loob niyan. Yung iba niyan malalaglag. Oh. Pag kukunin mo yun, mahirap kukunin to dahil hating gabi ng Biyernes Santo. At saka marami kang kaagaw dahil mayroong mga nasa paligid mo na hindi mo makita. Yung mga engkanto, duwende, ganyan. Tikbalang, ayan, mga ganyan. Gusto nila agawin yan dahil dagdag power nila dahil napakalakas ang birtod na dala niyan. Mutya ng saging, puso saging. May mga iba niyan na ibigay rin sa iyo. Alam mo, magngalap ka ng Biyernes or Sabado, Biyernes or Friday. Punta ka doon sa mga matahimik na mga ano, yung ilog, gubat, ganyan. Yung iba niyan, talagang bibigyan ka. Yung mga hindi natin nakita na nilalang. Ipatong lang nila yan sa ano, sa babaw ng bato. Sa ilog, gilid ng ilog, ganyan. Kusang ibibigay sa iyo yan. Mayroong mga ganyan na pag nagustuhan ka nila, yung bang bait ka rin na karapat-dapat ka sa mutya na yan, ibigay sa iyo yan. Ang gamit niyan is marami kang ano, lapitin ka ng mga kaibigan. Marami kang kaibigan yan. At saka maganda sa negosyo. Kita mo yung saging. Kahit putulin mo man yan, tutubo pa rin. Oh. Ha, dadami. Kaya maganda sa negosyo din. Dahil dadami yung negosyo mo. Magka-branch-branch ka pa. Dahil sa mutya ng saging. Maganda sa negosyo.
Yan, at saka protection. Isa din yan, protection sa'yo pag may ganyan ka. May tangan kang ganyan. Dahil ilayo ka sa mga kapahamakan yan. Hindi ka rin matatabla ng mga matulis, baril, lahat ng klaseng matulis. Saka anti-kulam na rin. Hindi ka matatabla ng kulam. Saka ang gawin mo niyan, every Tuesday and Friday, pati to, ganito rin, yung buto ng marang, ganun din, pahiran mo siya ng langis. O before mo pahiran, pwede mo ibabad mo na sa tubig, tapos punasan mo, kapuhan mo, tuyuin mo. Tapos lagyan mo ng langis, punasan mo ng langis. Ganon din sa ano, yung Biyernes Santo. Lalagyan ng langis yan, tapos ibilad mo sa bulan-buwan gabi. Para lalong lumakas yung taglay niya. Oh, kayo lahat dyan, bago kayo makadaan, baka makadaan kayo. Sino makadaan pala sa ano ko? Sa channel ko dyan. Paki-like, subscribe, pindot na rin sa bell button. Lambing lang. At ang last naman, ito. Ito. Napakalakas nito na gamit panggayuma. Yan. Dala-dalahin mo lang yan. Ano ito? Tingnan mo, niyuyukuan ng babae. Napakalakas na sangkap yan. Napakalakas na gayuma. Yan. Yan ang ano, mas malakas pa sa sabi nila, mas malakas pa to sa hubad na Santo Niño. Ito, kita naman mo naman yan. Nayuyukuan. Oh. Nakayuko yung babae. Yan. Nakayuko. Napakalakas na ano nila. Tingnan mo, pag ilapit ko yung kamera, lumalabo siya. Kasi malakas nga. Parang ayaw niyang bibidyohan ko siya. Malakas na gayuma yan. Yan ang mutya ng, alam nyo na yan, anong klaseng mutya yan. Niyuyukuan, malakas pa sa Mga mutya nyo dyan, mga medalyon nyo dyan, ito ang pinakamalakas sa lahat. Oh, nakita nyo naman yan. Ito, dalawang klase ito. Yung isa, yung dilaw, anuhan pa yon, may ikakarga pa yon. Ito, kusa na, dalawang klase ito. Ito wala na ikakarga, pwede nang wala ikakarga. Lalo na pag kakargahan siya ng pulong orasyon. Yan, no? Napakalakas yan. Yan ang sa lahat-lahat na mga gamit na gayuma, ito ang pinakamalakas sa lahat. Wala nang tatalo nito. Sabi nga nila, yung iba, yung may tanga nito, kahit pa'y hubad na Santo Niño, daig pa ito daw, tataluhin nito sa kalakas ng bisa. Yung hubad na Santo Niño, panggayuma din yun. Pero mas malakas pa daw ito, sabi ng may tangan na nito. Oh, hanggang dito na lang. God bless you. Thank you so much all.